Hi mga karandom, ako nga pala si Echo, nurse dito sa Germany. Samahan niyo ako ngayong araw na to, pupunta tayo, mamamasyal tayo dito sa Germany. Dito nga pala ako nakatira malapit sa Stuttgart. Pero dahil malayo ang ating uh, bahay mula sa mga cities, eh minsan lang ako uh, gumala. Yan nga pala yung Karlsruhe Hauptbahnhof, iyan yung pupuntahan natin today. Diyan din ko kasi naisipan na magandang maggala at diyan din magandang mag-shoot ng walking YouTube videos ko. Ay, mag-subscribe nga pala, mag-subscribe nga pala kayo doon ha. Anyway, ayan, kakadating lang natin guys sa Hauptbahnhof o sa terminal ng Karlsruhe. Medyo malamig, pero hindi naman ganun kalamig, pero malamig pa din. Tapos, nakita ko din tong um, rebulto sa may tapat ng palace ng Karlsruhe. Tapos yung mga puno, dahil nga winter sa panahon na to, nakatapos lang ng mm, mga holidays ng uh, ng Pasko, ng bagong taon ganun, eh medyo malamig talaga at yung ibang mga halaman eh wala pang mga dahon, yung mga ganun ba. At ang dami din namamasyal. Tapos, nag-emote-emote lang din ako dyan pagkatapos kong mag-video ng aking walking vlog. Yun lang guys, sa susunod sama ulit kayo. Bye! Salamat mga karandom!